Merry Christmas! May naglako, guys, ng tinapay na may ice cream. Sarap. Tignan nyo. Kumakain ba kayo nito? Favorite ko to. Kaya lang yung tinapay niya luma na eh, mahalata mo na hindi siya bago. Pero okay lang. Nag-close kami. Yung nagbukas si Jack mga 8:30 na. Nagising ako 8:27. Avocado flavor. Ano? Sarap. Kumusta yung benta niyo kahapon? Alam nyo, sa history, sa akin lang ha, malakas ang bentahan ng December 24 o yung bisperas ng Pasko. Pero for me, nalalamangan niya yung sa 24. Mas malakas ang benta ng December 25. Although, happy ako sa benta kahapon.
Portion.
Ilan?
Tatlo.
Pakita ko sa inyo. Hindi pa kami nag-refill eh. Alfonso yung mga nabenta. May bumili din ng gin, mojito, at saka yung So Nice. Ayan yung mga hard. Ay, nabilhan din ako ng Emperador Litro. At saka mga Red Horse at Grande. Kinabahan ako nung una kasi puro Grande yung in-order. Eh, konti lang naman yung in-order kong Grande. Buti na lang, nag-Red Horse na nung umaga-umaga. <laughs> Hindi pa kami nag-refill. Mga wala nang naman yung chips dyan. Then, halos mga condense yung naubos. Kumusta yung Pasko niyo, mga kasari? Sa pamigay ko, guys, marami pang tira. Kasi magtitira din ako dahil hanggang New Year yan. Isang linggo lang hata ulit yan. And maraming nanghihingi ng pamasko kahit hanggang sa January. Ilan? So, wala pang ligo, guys. Pero naligo naman ako kahapon, no? Maswerte daw yung pag December 25, hindi ka maliligo. <laughs> Ano ba yun? Batiin mo sila ng Merry Christmas. No. Ay, subukan. Sabi mo, Merry Christmas! <laughs> Merry Christmas, everybody. Mamaya pala baka magpunta ako sa supermarket. Magpi-pick up ng delivery. May mga delivery. Mayroon akong delivery kay grocery bukas. Si Mary Mart, hindi ko alam kung kailan dadating. And kailangan ko mag-pick up sa Puregold para may stocks. Yun lang.